Sulitin na natin kailocano. Nandito tayo ngayon sa Vitalis Villa kailocano. Tignan nyo naman yung view. Wow! Yan. Ang ganda kailocano. Yan kailocano, ang ganda oh. Ayan. Sulitin na natin. Sulitin na natin kailocano. Tignan nyo naman yung view. Ayan oh. Yan, kailocano. Wen anti, dati kami ni madamati kuadan danti karing, anang anda kanu mangrabin ta di ata kanu inipis ti kuadan. <laughs> Kadua mi anti overnight kami dito may isang arabi. Ti kami anti Villa Vitalis Villa Greece ti Ilocos Sur. Tanti, tati view na. Maghanap tayo ng kainan natin kailocano. Yan. Magpapa-shuttle na tayo, service. Para kakain tayo. Yan. Tignan nyo naman yung entrance kailocano. Oh. Grease na grease. Tapos may jeep pa na may Vitalis. Oh. Ayan. Ayan. Natin tong uh, Vitalis Jeep kailocano. Yan, oh. <laughs> Diba? Papa-shuttle tayo kailocano. Yan. Pupunta tayo sa baba. Teka. Yan. Yan.
Oh, isa dyan!
<laughs>
Kung hindi nagbayad, baka babae.
Aircon, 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 aircon. Yun. Kupado, isang buong jeep.
Hindi kayo.
Yan. Ito, Ryan na tayo.
Ay, hindi
Diyan na kayo.
Yun o.
Yun! Jeep tayo kailocano. Vitalis Jeep.
Oy, kumpay kayo, Peng. Kumpay kayo.
Yun! More busy to, ano? <laughs> Basta jeep mo ini. Kakargaan tayo kilaso na.
Ay, Bet. Bet. May cash ka? May cash mo rin.
Kaya yan. Basta may chicken.
Parang wala eh.
Yan, oh.
Cash lang doon.
Sumakay tayo ng jeep kailocano, yan.
Sa Oceanos, Oceanos.
Maghanap tayo. Mama, para, para, para. <laughs> Bayad po, bayad po. Yan, kailocano, oh. Feel na feel natin yung jeep.
Tayo, Oceanos. Ito.
Dito tayo sa Oceano, kailocano.
Eh, ate, mga eight thirty, pabalik.
Dinner. Salamat po.
Okay, sige, sige. Thank you.
Yun! Sulit. Dito tayo sa Oceano, kailocano, yan. Dito tayo magla-lunch. Ay, magdi-dinner pala. Yan, oh. Ah, ala, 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 ala. Ala. Ano tayo?
Apo niya, awit niya. Ano may sa malutong lang. Isa ko na mga ta. May sa order nga, kardero, matintid nga nagdakkel na. Napun na.
Lina tabaybayan naman eh.
Mano sa bayad nila, salo kami.
Siya, talina tabaybayan.
Ang kardero mo, ano.
Nura binobiga, do siguro maturog di baybayan. Kataragi di parbango, agparbango nga mapamambiga di dito may Sabado.
Kinaumagahan kailocano, ito mag-aalmusal na tayo dito sa hotel. Kasi magche-check out na tayo mamayang eleven A M kailocano. Kaya sulitin na natin tong uh, Vitalis Villa.
Yan.
So dito ko natatapusin tong vlog ko kailocano dito sa pagpunta namin dito sa Vitalis Villa. Nag-overnight po kami dito kailocano. So far so good naman po yung experience namin at napakaganda nga naman talaga yung view at saka yung villa kailocano. So kung nagustuhan nyo po yung aking video ngayon, please sana naman po mag-subscribe naman po kayo kailocano. Ingat po tayong lahat.